Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Binabati ko si Pastor Marlon at Ate Miriam Magno at mga kaanib ng Balete U M C doon sa Tarlac City. Magkita-kita tayo mamaya. Nais ko kayong anyayahan sa Book and Training Fair ng C S M Publishing na gaganapin sa C S M Building, Pascor Drive, Santo Niño, Parañaque City mula November thirty hanggang December four. At sa November thirty, mula alauna hanggang alas kwatro ng hapon, magbibigay ako ng lecture tungkol sa kahalagahan ng partnership ng mga pastor at mga miyembro ng iglesia tungo sa tagumpay ng misyon ng iglesia. So magsama-sama tayo, kita-kita tayo sa November thirty sa C S M Building sa Parañaque City. Nais kong batiin ang ating mga avid listeners, sina Ate Ruth Estrada, Daisy Umali, Amelia Katakis, Pastor Daniel Samin, Felicidad Espirito, Claire Mercado, Max Manaig, si Ate Elsa Francisco, Clarence Abadiano na nakikinig mula sa Malaysia, si Juliet Isguera, Net Danga, Marites Eslabon, at kay June Silvano. Pag-aaralan natin sa araw na ito ang Lucas twenty-one, singko hanggang nineteen. Babasahin ko ang uh, magandang balita Biblia ng Lucas twenty-one, singko hanggang nineteen. May ilang tao namang nag-uusap tungkol sa templo. Pinag-uusapan nila ang naglalakihan at magagandang batong ginamit dito at ang mga palamuting inihandog ng mga tao. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, "Darating ang panahon na ang lahat ng nakikita ninyong iyan ay iguguho at walang matitirang magkakapatong na mga bato."
Tinanong sila ni Jesus, "Guro, kailan po mangyayari iyon? At ano ang magiging palatandaang iyon ay magaganap na?" Sumagot si Jesus, "Mag-ingat kayo upang hindi kayong mailigaw ninuman. Marami ang darating sa aking pangalan at magsasabi, 'Ako ang Kristo.' At dumating na ang panahon. Huwag kayong susunod sa kanila. Huwag kayong matatakot kung makabalita man kayo ng mga digmaan at mga himagsikan. Dapat munang mangyari ang mga iyon, subalit hindi kaagad darating ang wakas." At sinabi pa niya, maglalaban-laban ang mga bansa at ang mga kaharian. Magkakaroon ng malalakas na lindol, tagutom at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. Ngunit bago mangyari ang lahat ng ito, kayo'y dadakpin at uusigin. Kayo'y lilitisin sa mga sinagoga at ipabibilanggo. At dahil sa pagsunod ninyo sa akin, isasakdal kayo sa harap ng mga hari at mga gobernador. Iyon ang pagkakataon ninyo upang makapagpatotoo tungkol sa akin. Ipagpasya ninyo na huwag kayong mabahala kung paano ninyo ipagtatanggol ang inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng pananalita at karunungang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. Ipagkakanulo kayo kahit ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at ipapapatay nila ang ilan sa inyo. Kapuputan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi ko kayo, hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Sa inyong pagtitiis ay maliligtas, maililigtas ninyo ang inyong buhay. Walang anumang bagay sa mundo na mananatili habang panahon. Lahat ay mamamatay at mabubulok. Sa paniwala ng ilan, ang araw na isang karaniwang bituin sa gitna ng solar system ay walang kamatayan. Kung kaya't may mga itinatag na relihiyon na sumasamba sa araw bilang Diyos, tulad ng mga Incas ng, sa Peru, ng mga Nabateans sa Jordan, at mga Shintoist sa Japan. Pero ang araw, tulad ng ibang bituing nilikha ng Diyos, ay mawawalan din ng init at mamamatay. Tanging ang Diyos lamang ang walang kamatayan, siya na manlilikha.
Gayon din ang kanyang salita. Wika ni Jesus sa Mateo twenty-four thirty-five, lilipas ang langit at ang lupa, ngunit hindi kailanman lilipas ang aking mga salita. Inakala ng ilan na ang gawa ng kanilang mga kamay ay mananatili magpakailanman. Sa lumang tipan, nagkaisa ang mga tao na magtayo ng Tore ng Babel na kasing taas ng langit para patunayang kaya nilang pantayan ng Diyos. Ngunit nang wasakin ng Diyos ang kanilang pagkakaisa at ang kanilang kayabangan ay kasamang nawasak ang Tore ng Babel. Noong nineteen twelve, ginawa sa Britanya ang barkong Titanic na ipinagmamalaki ng mga builders nito na isang barkong unsinkable, hindi kayang palubugin ng pinakamalaki mang alon sa karagatan. Ngunit, nang unang maglayag ang barkong ito na sinasabing unsinkable, bumangga ito sa isang dambuhalang iceberg na naging dahilan ng paglubog nito kung saan ay mahigit sa one thousand five hundred passengers ng barko ang nasawi. Sa ating aralin, binanggit ang isang marangyang templo na laging umaagaw ng pansin at paghanga ng mga tao. Wika sa verse six, may ilang tao namang nag-uusap tungkol sa templo. Pinag-uusapan nila ang naglalakihan at magagandang batong ginamit dito at ang mga palamuting inihandog ng mga tao. Ang templong ito'y itinayo ni Ezra noong sixth century B C, ngunit sinira ng mga Seleucids. Gayunman ito'y inayos, pinalaki, binihisan ng mararangyang bato at palamuti ng Haring Herodes sa loob ng forty-six years hanggang ito'y maging isang kahanga-hangang istruktura. Sa harap ng paghanga ng mga tao sa templong ito, sinabi ni Jesus dun sa verse six ng ating aralin, darating ang panahon na ang lahat ng nakikita ninyong iyan ay iguguho at walang matitirang magkakapatong na mga bato. Marahil, may mga nag-alinlangan sa mga nakarinig ng prediksyong ito ni Jesus. Marahil may mga nag-akala na malayo itong mangyari. Ngunit noong A D seventy, nang sunugin ng Roman Army ang Jerusalem, kasamang nasunog at kumpletong nawasak ang ipinagmamalaking templo.
Ang binabanggit na nawasak ay isang pisikal na templo, ang templo ng Jerusalem na nilikha ng mga tao. Ngunit may isang templong higit na dakila kaysa rito sapagkat ang lumikhay ang Diyos. Ito'y ang ating katawan na siyang templo ng Espiritu Santo. Wika ni Pablo sa unang Korinto sais disinuwebe, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob sa inyo ng Diyos? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan. Ang tao'y naging kombinasyong pisikal at espiritual dahil sa kaugnayan sa Diyos. Ganito ang tala tungkol sa paglikha ng Diyos sa tao ayon sa Genesis two siyete. Pagkatapos, ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok. Hiningahan niya ito sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. Ang hininga ng Diyos, ang Espiritu Santo. Ang tao'y hindi lamang physical being, kundi higit sa lahat ay spiritual being. Maaaring pahintulutan ng Diyos na mapahamak ang katawang pisikal ng tao, ngunit hindi kailanman ang kaluluwa nito, sapagkat ang pagkapahamak ng kaluluwa ang siyang maghihiwalay sa tao sa Diyos na siyang kahulugan ng tunay na kamatayan. Nang sabihin ng Diyos kina Adan at Eva na sila'y mamamatay kapag sinuway nila ang kanyang utos na huwag kainin ang bunga ng punong nasa gitna ng halamanan, ang tinutukoy ng Diyos ay hindi kamatayang pisikal, kundi kamatayang espiritual. Sa kabilang dako, sinabi naman ng ahas na hindi totoong sila'y mamamatay kapag sinuway nila ang utos ng Diyos. Ang tinutukoy ng ahas ay kamatayang pisikal. Totoong hindi nga namatay sina Adan at Eva, bunga ng kanilang pagsuway, ngunit ang namatay ay ang kanilang buhay espiritual na nangahulugan ng pagkakawalay nila sa Diyos. Dati, kinasasabikan nila ang presensya ng Diyos. Ngunit nang sila'y magkasala, kinatakutan na nila ang presensya ng Diyos. Kapag hinayaan nating maghari ang kasalanan sa ating buhay, mawawalay tayo sa Diyos. Katatakutan natin ang kanyang presensya at yan ay mas masahol pa kaysa kamatayang pisikal.
Maraming ahas sa ating panahon na ang layunin ay iligaw tayo upang katulad niya ay mapahamak ang ating kaluluwa sa impyerno. Kaya't may matinding babala si Jesus sa verse eight. Sabi niya, mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninuman. Marami ang darating sa aking pangalan at magsasabi, ako ang Kristo, at dumating na ang panahon, huwag kayong susunod sa kanila. Sa kwento ng pagkahulog sa kasalanan nina Adan at Eva, waring ang ahas ay may malasakit sa kapakanan ng dalawa. Ganito rin ang mga modernong ahas na nagpapanggap na sila'y si Kristo o sila'y mga sugo ni Kristo. Maimpluwensya sila, mayaman, makapangyarihan, konektado. Nangangako sila ng kaligtasan, ngunit ang totoo'y dinadala nila ang tao sa kapahamakan. Kaya't sundin natin ang tagubili ni Jesus sa Mateo ten six. Maging matalino kayong gaya ng ahas at maamo na gaya ng kalapati. Maraming mga templo ang nawawasak sa ating panahon. Isa na rito ang templo ng kapayapaan ng puso't isip. Binanggit sa ating aralin ang pagsiklab ng mga digmaan sa pagitan ng mga bansa at mga himagsikan sa pagitan ng mga mamamayan ng isang bansa. Iniwan ni Jesus ang katiyakan sa verse nine, huwag kayong matatakot. Sa Bible, three hundred sixty-five times na sinabi ng Diyos ang mga katagang huwag matakot. Ibig sabihin, huwag nating hayaang pangibabawan tayo ng takot sa bawat araw ng ating buhay sapagkat naririyan ang Diyos na kontrolado ang lahat ng bagay sa bawat araw sa loob ng isang taon. Sa Kanya natin ipagkatiwala ang ating mga alalahanin at dalahin. Wika sa unang Pedro singko siyete, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Ang Diyos ay hindi lamang makapangyarihang Diyos, kundi Diyos na nagmamalasakit sa atin.
Ang isa pang templong nawawasak sa ating panahon ay ang templo ng kapanatagang bunga ng maganda't mabuting kalikasan. Inihanda ng Diyos ang kalikasan para sa kabutihan ng tao at ginawa siyang tagapamahala nito. Wika sa Genesis two fifteen, inilagay ng Panginoong Yahweh ang tao sa halamanan ng Eden upang ito'y pagyamanin at pangalagaan. Ang masaklap, ang taong binigyan ng Diyos ng kapamahalaan sa kalikasan ang siya mismong sumisira sa kalikasan. Dahil sa kagagawan ng tao, nagkaroon ng climate change na siyang dahilan kung bakit nangyayari ang binanggit ni Jesus sa verse eleven. Magkakaroon ng malalakas na lindol, tagutom at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. Ang isang patunay ng makabagong salot ay ang COVID nineteen pandemic na nagbigay ng sakit sa mahigit sa six hundred twenty-eight milyong mga tao at kumitil ng mahigit sa anim na milyong tao sa buong mundo. Ang isa pang templong nawawasak sa ating panahon ay ang kalayaan sa paghahayag ng pananampalataya. Ang mga Kristiyano ang the most persecuted people in the world. Ayon sa mga reliable report, three hundred sixty milyong Kristiyano sa seventy-six na bansa ang nakararanas ng masidhing pag-uusig. Higit pa rito, maging sa mga bansang Kristiyano na tulad ng U S, ipinagbabawal ang pananalangin at iba pang religious activities sa mga eskwelahan at iba pang public places. Hindi katakataka kung bakit ang Kristyanismo ay humihina sa mga Western countries. Gayunman, sinabi ni Jesus na hindi dapat panghinaan ng loob ang kanyang mga tagasunod. Ganito ang sabi niya sa verse thirteen, iyon ang pagkakataon ninyo upang makapagpatotoo tungkol sa akin. Habang tumitindi ang persecution at ang paghadlang sa kalayaan ng pananampalataya, dapat lalong tumindi ang pagnanais ng mga Kristiyano na magpatotoo tungkol kay Kristo.
Higit kailan paman, ngayon dapat isulong ng bawat mananampalataya ang The Great Commission na nakatala sa Mateo twenty-eight, nineteen at twenty. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Paano natin tutuparin ang The Great Commission? Ano ang sasabihin natin sa ating patotoo? Ipinaliwanag ni Jesus na ang kailangan lamang natin ay ang pagkakaroon ng determinasyon, ng political will na ito'y gawin. At siya ang bahalang magturo sa atin kung ano ang ating sasabihin. Ganito ang wika niya sa verses fourteen and fifteen ng ating aralin. Ipagpasya ninyo na huwag kayong mabahala kung paano ninyo ipagtatanggol ang inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng pananalita at karunungang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. Sa kabila ng katotohanang ang Kristyanismo ang the most persecuted religion in the world, at libo-libo ang napapatay taon-taon dahil sa kanilang pananampalataya, ang Kristyanismo pa rin ang nananatiling pangunahing pananampalataya sa buong mundo. May two point five six bilyong Kristiyano sa buong mundo o thirty-two percent ng populasyon ng daigdig. Ibig sabihin, sa bawat sampung tao, tatlo ang Kristiyano. Wika ni Jesus sa kanyang mga alagad sa verses seventeen and eighteen ng ating teksto. Kapuputan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Hindi ba namatay ang mga alagad? Maliban kay Juan, na sinasabing namatay sa katandaan, lahat sila'y namatay sa marahas na pamamaraan ayon sa church history and tradition. Si Pedro at ang kanyang kapatid na si Andres ay ipinako sa krus ng patiwarik. Si Felipe ay pinahirapan, isinabit ng patiwarik sa isang puno sa pamamagitan ng pagtatali ng bakal sa kanyang mga paa. Si Simon ay tinabak. Si Bartolome ay binalatan ng buhay.
Si Judas Tadeo ay hinati sa dalawa ang katawan. Si Tomas ay pinaulanan ng pana. Si San-, si Santiago ay binato hanggang mamatay. Sa puntong pisikal, sila'y napahamak, ngunit hindi sa puntong espiritual, sapagkat sila'y naingatang mabuti. At iyon ang mas mahalaga. Wika ni Jesus sa Juan labing-siyete dose, habang kasama nila ako, iningatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang pangalang ibinigay mo sa akin, pinangalagaan ko sila at walang napahamak sa kanila maliban sa taong tiyak na mapapahamak upang matupad ang kasulatan. Sino mang tumanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ay may katiyakan ng kaligtasang espiritual. Kahit na siya'y mamatay, ay muli siyang bubuhayin. Wika sa Roma sais otso, kung tayo'y namatay ng kasama si Kristo, naniniwala tayong mabubuhay rin tayong kasama niya. Kaya, ang tagubili ni Jesus ay katakutan natin hindi lamang ang pumapatay ng katawan, kundi ang pumapatay rin ng kaluluwa. Ganito ang wika niya sa Mateo ten twenty-eight. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi naman nakapapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos na may kakayahang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, aming Ama, salamat po sa katiyakan na matapos naming tanggapin ang iyong anak na si Jesus bilang aming Panginoon at tagapagligtas, ay iingatan mo ang aming kaluluwa. Walang sino mang makapapatay ng aming kaluluwa at makakaagaw nito sa iyong mga kamay. Kahit mapahamak ang aming pisikal na katawan, mayroong katiyakan ng kaligtasan ang aming espiritu. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa patuloy mong pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.